Sa isang panayam, natanong ang mga kapuso who among the Kapamilya stars ang gusto nilang makatrabaho. Ani Barbie Forteza, sobra raw siyang nagagalingan kay Joshua Garcia kaya bet niya itong makatrabaho. Say naman ni Alden Richards, dahil uso na ang kolaborasyon between ABS-CBN at GMA7, open din daw siya na makawork ang bida ng It's Okay to Not Be Okay. Dagdag pa niya, kung gagawin nga raw ang talambuhay niya, si Joshua rin ang gusto niyang gumanap sa istorya ng buhay niya. Sa kaso naman ni Sanya Lopez, impressed na impressed daw siya kay Joshua nang mapanood niya ito kaya isang karangalan para sa kanya ang makatrabaho ito. Dahil sa development na ito, marami naman ang nagsiship sa tambalan nina Barbie at Joshua. Say pa ng ilang fans, bagay daw ang dalawa. Ito ang ilan sa kanilang mga hirit. Sana gawan sila ng project ng GMA7 at ABS-CBN. In fairness, bagay sila. At least, hindi nila dadalhin ang isa't isa. Para maiba naman. Magandang idea. Pareho silang magaling umarte. Bagay sila. At least, hindi sila mukhang magtita. Ano ang sa inyo sa balitang ito?